Katas po ng ito.
Ay, baka naman pwede yung ko din. Gusto mo?
Pwede?
Hindi ako, gustong gusto ko.
Angkas.
Ako papatong o ikaw papatong?
Ako na lang.
Ikaw na lang? Gusto mo pumapatong ka?
Oo.
Saka, nagbablog din ako paminsan-minsan.
Angkasan ka?
Marami nga nanonood sa akin eh. Ito at kita.
Kuya, siya po yung kinausap ko. Huwag kayong bastos.
Grabe si Boss GK.
Alam mo, pula. Pula.
Boss!
Ano naalala sa pula? Ah! Pula.
Boss, katas ng yan?
Katas ng ito, par.
Ang ganda, par.
Ay. Sound check.
Sound check. Sound check, boss.
Sound check.
Check mo na.
Kung sa'yo talaga yan.
Sound check. Bomba.
Bomba, bomba. Ako din, boss. Boss, ako din.
Tama na. Alam mo, dadami yung chicks natin.
Dadami chicks natin dyan. Siyempre kasama ko dyan. Tropa tayo eh.
Kasama ka, hindi kita iwanan. Tol, hindi ko kaiwanan.
Walang iwanan.
Siyempre.
Walang iwanan.
Oo. May lalapit sa atin.
Oo.
Nararamdaman ko kulay, nakakulay black.
Nakakulit. Napipredict mo na.
Napipredict ko, naka-Ducati.
<laughs> Iba talaga ito.
Ducati. Ay,
Ducati.
Uy, uy.
oh, yan.
Uy.
Sorry.
Oh, Ducati.
Ay, opo. Ducati po, Ducati.
Ducati. Ganda.
Ducati. Baka nangangati ka.
Oh, dito ka lumapit.
Oh.
Ganda naman ito.
Boss, pwede na boss, kahit di masyado malaki.
Pwede na. Pwede na. Tawag dyan plat.
Pwede bang angkasan niya?
Pwede.
Pwede? Pwede
Kahit pumatong ka pa.
Ano gusto mo?
angkas.
Ako papatong o ikaw papatong?
Ako na lang.
Ikaw na lang?
Oo.
Gusto mo pumapatong ka?
Oo.
Kaso, pasensya na.
Bakit?
This seat is taken.
Ay!
Oh.
Uy, hindi pwede.
Pang single.
Pang single lang to.
Gusto mo sa akin ka na lang.
Mas gusto ko to eh. Ducati.
Ako? Ako gusto mo?
Ano pala pangalan?
GK pala, GK.
Okay, ako si Krong.
Hi.
Si Krong ako,
Ako ang Sia.
Kay...
si Krong, si Krong, si Krong, si Krong.
Hindi kita kinakausap eh.
Uy.
Ay, sorry, boss. Ako lang pala.
Ah, sige, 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 sige.
Ganda ah.
Thank you.
Boss, nakadalawa ka na, boss, ah.
Ang ganda nito. Baka pwede namang umangkas minsan.
Ganda. Paminsan.
Oo, paminsan.
Araw-arawin natin. Ano paminsan? Araw-arawin natin.
Boss,
Araw-arawin natin.
Oo.
araw-arawin ko din yan.
<laughs> Teka lang, may kausap
Okay.
Ayaw, sige, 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 sige.
kami.
Sige, contact tayo, contact tayo.
Ay, sige.
Yan, Boss GK.
Boss, i-add ko din yung sa akin. Sa akin din, i-add ko yung sa akin yung ano.
Hindi ko, ano, okay.
Hindi, ano, vlogger din ako eh.
Okay na to eh. Thank you ah. Thank you.
Ah, sige. Par, hindi ka ata, tay.
Hindi, okay lang.
Ay, ito. Sige, bigay ko sa'yo.
Kahit wag na to, hindi naman babaero to.
Nakasaldo to. Nararamdaman ko maliit din din ito.
Mukhang, ay!
Sigurado to.
Pero sexy.
Ayan, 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 ayan.
Ay, sexy.
Sexy, sexy, sexy. Iba talaga pag naka-Ducati, eh, no?
Iba talaga pagkatas ng no?
Ay, iba yung kutis. Iba yung kutis niya, naramdam ko.
Oo, iba yung kutis. Likas papay.
Hala!
Hala.
Ay, hello. Hello po.
Ang ganda naman ng bike niyo.
Grabe.
Opo, maganda po talaga to. Katas po ng ito.
Ilang cc?
899. Oo.
Ano pangalan niyo?
Boss GK po. Kaya po.
Shera Moto.
Sierra Moto?
Ayan, ako si, ano, si Krong, si Krong.
Ay, siya po yung... Siya lang yung sadya ko dito.
Ay.
May jowa na po kayo?
Wala po.
Meron na yan, ako wala pa eh.
Oo.
Di ba may boyfriend, may girlfriend ka na? May boyfriend?
Boyfriend?
Oo, may boyfriend ka din eh.
Wala akong boyfriend. Wala rin akong girlfriend. Wala akong asawa.
Ay, mukhang di naman siya selosa eh, oh.
Ano motor mo?
Anong daw motor mo?
Mio.
Mio.
Ay, wala. Dito ako sa big bike. Big bike hanap ko eh.
Ay, sige. Kunin ko rin number mo.
Big bike talaga yung gusto ko.
Di, mahihiram ko din to eh.
Ah, big bike? Sige, sige. Mahilig ka sa big?
<laughs> Sakto lang.
Ah, sige, kunin ko na rin number mo. Lagay mo na rin.
Krung, sayang naman bagong gupit ka pa naman ngayon.
Ako muna, lagay ko muna yung number ko. Para. Kaya nga, bagong tasa nga ako.
Yan, yan, yan.
Ito po.
Eh, i-add.
Number, phone ko to eh. Gamitin mo yung phone mo.
Kunin ko yung number mo.
Wala kang jowa.
Wala po.
Ba't may angkasan ka?
Saka, nagbablog din ako paminsan-minsan. Maraming ang nanonood sa akin eh. Ito at kita.
Kuya, siya po yung kinausap ko. Huwag kayong bastos.
Par, pasensya na ha. Sige, tawagan na lang po tayo ha.
Nice.
Bye-bye.
May ano.
Hala! Krung, ikaw din! Ikaw din, dun!
Uy, bakit ako?
Kahit yun na lang boss, tira-tira na lang.
Uy, parang nga...
Ito, sigurado na ako dito.
Sa'yo to.
Nakadalawa ka na eh.
Sayong sayo na. Ipapaubaya ako na sa'yo.
<laughs> Sige.
Porket naka-Ducati ako, papaubaya ako.
No, sige, sige. Sabihin mo, naka-big bike din ako.
Sige, sige, sige.
Okay.
Boss GK, Boss GK!
Uy!
Ay!
Ikaw si Boss GK?
Opo, opo.
Ay,
Hello.
Boss GK, ang puti niyan!
fan po ako. Fan niyo po, fan po kita. Oo, fan po kita.
Opo?
Baka, oh.
Hindi ako na... Teka, teka, teka. Papakinggan ko talagang fan.
Hala!
Ay, fan nga.
Oo, di ba ba? Pwede po magpa-picture?
Electric fan. Sige po.
Hindi ka kasama?
Okay.
Siya lang?
Ay, sorry, boss.
Muna ko dyan.
Pwede yung sweet naman po, yung didikit ka sa
Ay.
Ah, ako, sweet ako eh. Sweet. Malambing akong tao.
eh, ano naman?
Gusto mo kiss kita?
Ayan.
Ayan!
Taga saan ka? Ah, huwag mo pansinin.
Ducati!
Ducati.
Panigale!
Big bike yan.
Hindi ko tinatanong ko.
Ducati.
Siya yung tinatanong ko. Ay!
Opo, Ducati po ito.
Ay! Di ba hindi yan yung motor mo? Bago yan?
Bago to. Katas po ng ito.
Ay, baka naman pwede yung ko din. Gusto mo?
Kaya ako gustong gusto ko.
Pwede?
Di ba ayaw mo?
Ano ba?
Oo.
Eh, sino ba yan? Ah, PA mo?
Hindi, kaibigan ko.
Kaibigan niya ako.
Ah, kala ko PA mo eh.
Vlogger din ako eh.
Ah!
Vlogger, 1 million followers dito.
Oo, pares kami.
Ah, hindi ko siya kilala eh. Ang pogi mo talaga. Ang pogi mo. <laughs>
Talaga ba?
Ano ba ganun?
Ang lupit mo talaga, Boss GK!
Talaga ba? Ano?
Oo.
Ang galing-galing mo talaga!
Ay.
Uy!
Alis nga kayo dyan sa motor ko.
Uy!
Kanina pa kayo dyan eh.
Ay.
Hindi pala sa'yo yan, boss eh!
Sabi niyo kanina, pa-picture-picture lang, di ba?
Opo, picture lang.
Tagal-tagal nyo umalis, aalis na yung tao eh.
Siya may, sabi mo motor mo.
Hindi, hindi ko.
Tol, nakipag-picture lang ako eh. Paminsan lang makakita ng Ducati yun.
Ano yun?
Ha?
Ang pangit niya pero naka-Ducati.
Ano?
Ay, ang gwapo mo, sir. Sir.
Sasabihin mo, pangit ako eh.
Gagi.
Sa susunod ha, pag magpipicture kayo sa motor ko, magpaalam kayo sa akin ha. Tagal-tagal nyo dito eh.
Boss, girlfriend nyo?
Oo, girlfriend ko.
Girlfriend mo?
Ay!
Uy.